Hello guys, good morning, good morning guys. Travel going kami guys papuntang Campormani Sipalay. So dito pa kami ngayon sa Bacolod City guys. So madilim pa, alas 4:30 pa lang ng madaling araw ngayon guys. Kaya maaga pa kami mag-travel. Dadaan pa kami ng La Castellana guys. So tara, samahan nyo kami guys, let's go. Ito na guys, andito na kami sa <coughs> ubo, excuse me po. Sa Hacienda Grande sa La Castellana guys, no. Kita-kita natin kanina mga kapapa sa dinadaanan natin ang dilim pa, pero ngayon nandito na kami sa yan, maliwanag na. Yan ang mga kasamahan natin si Idol. Shout out. Good morning. Itong service namin guys, papunta kami ng Lopez Beach sa Campormani Sipalay. Hello. Shout out sa mga kaibigan natin dyan, mga kasamahan. Yan pa isa oh.
Nasa to front.
Ah, para siyang magbakwet oh.
Hi, good morning.
Evacuation.
Ano mo din, ano?
Hindi na lang ako nang magdala, ba ni Joy? Joy, Joy, kay gutok na tang. Ano, Joy, Joy, ni Mare?
Ha? Ay, di Kami ya?
Gutok na tang. Huwag sa bulutangan. Ato to may box to. Tatlo sa kubilog box sila.
Lain man to ilalay man yamon.
Ala, man ang imo kay imo ya, mo amo mo lang na.
Gani.
Eh, den mo na ibutang sa bakod.
Gani.
Sa baboy. Hindi, why na bulutangan, gutok ta.
Sa baka.
Hello guys. Oh, si Migo Sarape, no?
Ano ba no? Ito no? Trino nga.
Guys.
Ani, karga mo sana namin itong kuan guys, itong ice bucket.
Ay, mapungko de.
Ayan.
Diri oh.
Okay na may kubata.
Na tao?
Tukto din yung cooler, takot ako. Umamo lang.
Mama. Oh, parang na-flat kami guys. Ito. Ang gulong namin oh. Agoy. Kulang din hangin eh. Uy. Delikado.
Sakay, be, sakay ko, be.
Ah, parang ma-flat na kami guys. Yan, hanginan guro nato na eh. Oo. Kalabot tong hose. Ay, magpapahangin muna kami guys. Eh, parang na-flat yata yung gulong namin guys. Oh.
So si kaibigan natin si Vincent, no? Si Amang Papahangin. Medyo flat na yung ilong namin, ma-flat pa yung ano, gulong. <laughs> Flat pang gulong namin guys. No? Parang kulang hangin, no? Ay, layo pa ng biyahe namin guys, mga 4 pa nga oras. Mula dito, siguro mga guys, mga 4 na oras pa yung biyahe namin. Mukhang ma-flat na ang gulong namin. Dado. So, ayan na guys. Oh, ma-flat na. Tingala ko nga daw gakimpang ng laga niya. Oh, ayan na. Yan, at paano na? Hanginan muna. Oh, kupos juga oh.
May reserva na?
Wala na. Yan, magpapalit na lang mo siguro kami ng gulong mga kababa.
Alubok na nga mo mga isda buwas ya.
Ay, ay, ay. Aryo?
Lang eh, halog na nimo. Ay, dili man
Ang reserba, kalbo man.
na iya.
Sila sa kagang.
Ito pa dito na.
Pabulkit na lang naguro sa kuan karon kapag kung din ta man kuan. Kung din may bulkitan. Ay, papabulkit na lang siguro namin guys, no? Kung mayroong bulkitan. May ari diretso bless. So ayan mga kababa, dumaan muna kami dito sa La Castellana mga kababa para mangape ang mga kasamahan ko dito mga kababa. So kape-kape muna kami dito mga kababa kasi mahirap pag nagbiyahe tayo inaantok mga kababa. So tara, kape tayo. Native to mga kababa, correct to Oh guys, arenas kami sa Kabankalan City. Areo, ang mga upod daw, mga gwapahing. Gwapahing. <laughs> So arena sa Kabankalan guys, na. Mga 2 oras pag biyahe namon guys, makapunta sa Sipalay, halin sa Kabankalan City, no? Ay si Mahina Smile, MRB. Shout out.
Shout out guys! Good morning, good morning! Yan!
Good morning guys.
Enjoy kami! Bye!
<laughs> Ay, ano sa mga upod? Oh. Hello. And kapit muna kami dito sa ano guys, ha. Daan muna kami dito sa 7-Eleven guys, ha.
Sa yan oh, welcome Kabankalan City oh.
Guys.
Yan.
Yan. Ares Mayo 13 guys.
<laughs> Oh, Kabankalan City na ni guys. Abang-abang na lang sa kaganapan doon sa Sipalay City. So, ayan. Diba? Guys, ari na gid kami sa Sipalay guys. Gay na sa Inayawan pa to gay na guys atong video. Subong ari na kami sa Sipalay. Pa-picture kami dito guys oh. An. Kadto kami sa kuan guys, sa Wow Bye Bye.
Dagat. Dagat.
Oh, lakyan bay, banta. Pitay. Dari kami guys, galing kay grabe kay init guys. Alas 9 na abi sa aga guys. Mo na nga perte ging init diri sa subong sa kuan sa Sipalay. Paulaton na to namo among kuan de guys, pasahero. Mana di guys ang bye-bye sa Sipalay siguro. May banda ni guro di guys. Puti pa yung bye-bye di guys. Ano? Ni guys. Sipalay. Sipalay City guys. Punta sa ano guys, sa bye-bye. Ngalan di. Yes. Nagsi. Nan. Da mo galing nagdit-dit guys. Oh, namin ang bye-bye di guys. Puti na, puti-puti di guys. Do Boracay na di guys. Wow. Marami galing yung bye-bye di guys sa ano guys, Sipalay City gini guys gali di. Tapos daw may mga kalanan dito guys oh, sa ano guys, sa punta. So, kami sang view di guys. May parte-parte na di siguro kung magabi guys. Damo damo. Nan. So, amo lang na guys. Thank you for watching. Bye bye.